Hello mga katoto, magandang umaga, tanghali o gabi man. Kung ano oras man kayo nanonood ng vlog na ito, mega mega love shoutout lang po sa lahat ng mga katoto natin dyan. Kung saan sulok man kayo ng mundo, maraming maraming salamat sa panonood ng video na ito. Sana pag nakapanood kayo ng video mga katoto, wag mo naman sana i-skip yung patalastas natin para makasahod na rin ulit tayo sa YouTube. So habang ang gagawin namin ngayon mga katoto, maglilinis kami ng aircon sa taas. Dalawang aircon yung lilinisin namin. So habang hindi pa kami naglilinis, mag-intro muna tayo bago tayo mag-start.
So ayan na nga mga katoto, no, nag-start na kami maglinis ng aircon. Inaano muna ni Kuya Efren, binabaril muna yung mga jili-jili sa loob. Ang ibig sabihin ng jili-jili, maraming lumot sa loob ng aircon kasi marumi na siya. So kaya ginagawa ni Kuya Efren, tinitira na ng baril-baril na ano, na tubig at ano yung spray para matanggal lahat. Yung isa naman niyang kasama, nagsasabon siya ng ano, ng pantakip sa aircon, pati yung ano niya, yung filter niya, nililinisan niya. So habang naglilinis si Manong Efren, so ayan nga itsura ng aircon na medyo malinis na siya. So yan pa lang ang unang aircon na nililinis namin mga katoto. So mamaya papakita ko na rin sa inyo yung pangalawang aircon na lilinisin ni Kuya Efren mamaya. So ayan mga katoto, nakita nyo naman kung anong dumi, anong karaming dumi niya. So ayan, tinitira talaga ni Kuya Efren kahit saan niya sulok-sulukan niya. So yan naman kasama niya, kiskis naman ng kiskis ng ano, ng ano ba yun, ng harang sa ano niya, sa pan niya. So ayan o.
Tinatanggal lahat talaga ni Kuya Efren yung mga ano niya, mga lumot-lumot sa loob. Kasi parang jelly siya na sobrang lambot yung ano ng lumot eh. So ayun, habang naglilinis pa si Kuya Efren, na papakita ko muna sa inyo yung itsura sa labasan, yan yung kalsada, highway, mga bahay. Ipapakita ko muna sa inyo habang pinapakita ko, pinapalapit ko talaga para tutok na tutok talaga na makita nyo mga katuto. So ayun, lumipat na naman ako sa kabila, papakita ko rin sa inyo. So ayan na nga, natapos na ano, ayan, sinasabunan na ng kasama ni Kuya Efren yung ano, yung LC niya sa loob. Kasi maraming sobrang dumi rin talaga yung ano sa loob. So, sobrang dumi ng LC niya. So ayun, habang naglilinis, sabi ni Kuya Efren na ano muna, mag-smoke-smoke muna siya. Tapos hihingi siya ng tubig. So ako naman kumuha ako ng tubig sa baba. At ito yung isang kasama niya, nauhaw na rin. Kaya ayun, so natapos na yung paglinis, ayun na, ikakabit na ni Kuya Efren yung ano, yung aircon. Sa pagbaba niya, tinulungan ko sila sa pagbuhat kasi kaya hindi ako nakapag-video pag habang nagbubuhat ako pababa kasi walang tagahawak ng ano, ng kamera ko. Kaya ginano ko muna, ginano ko muna, tawag nito, post ko muna, post. So ayan, kinakabit na ni Kuya Efren yung ano, yung aircon. Kasi kakatapos na yung linis yan ang una naming linis na aircon. So yung pangalawa mamaya ipapakita ko sa inyo kung paano tatanggalin niya, no. So ayan na nga, malapit na matapos pagkabit ni ano, ni Kuya Efren. Ayun, inaabot ng kasama niya yung pangtakip. Pero hindi pa natapos si Kuya Efren sa paglalagay ng tornilyo. So ayan, inuuna muna yung filter niya bago ilagay yung takip. So yun lang. Kasi yan kasi yung aircon na yun mga katoto, inverter po yan. Pero yung ano niya, model niya siya. So ayun, tinasaksak na ni Kuya Efren, tinistingan niya kung malakas yung hangin. Pero malakas naman yung hangin niya. Ang ginagamit lang Kuya Efren 23. Temperature ba yun? 23. So ayun, nayaan mo na ni Kuya Efren para lahat ng ano niya lalabas ng lamig. So lilipat na kami sa kabilang kwarto ng anak ni boss. So yan, lilinisin din namin yan yung aircon na yan. Yan ang pangalawang aircon. So tinatanggal mo na lahat yung ano, yung mga takip, saka ano, saka filter. So ang ano, yung hugot namin na hugot, hindi pala matanggal yun pala. Nabalik ni Kuya Efren yung tornilyo niya dati paglagay dyan, kaya pagtanggal namin kasama na yung ano, pati bahayan. Kaya di na namin mugot, kaya yun na lang, sinabay na lang sa pagbuhat. So ayan na nga oh, yung nalinis ng ano, ng kasama ni Kuya Efren. Yan yung bahayan niya. Tapos si Kuya Efren naman naglilinis naman ng takip ng aircon saka yung filter. So hindi ko naman na videoan pagbaba namin at saka pagkabit kasi nagbubuhat kami mga katuto. So maraming maraming salamat sa lahat ng mga katuto sa panonood ng vlog na ito. Sana na-enjoy kayo at sana huwag kayong mag-skip ng patalastas para makadagdag naman din sa sahod natin. So ayan, malapit na po sila, malapit na po yan matapos yung paglilinis. Pupunasan na lang hanggang idadalhin din sa baba. So yan po ang ginagamit nila ni Kuya Efren. So hanggang sa muli mga katoto, at maraming maraming salamat sa lahat ng sumusuporta, sa lahat ng nanonood, kung saan sulok mo kayo ng mundo. Mega mega love shout out ulit po sa inyo. So ako ang ginagawa ko lang dyan, papugi lang muna kasi sila ang nag-ano dyan eh. Ako taga-tulong naman, taga-buhat, pero ayos naman yung gawa nila. Ayos naman paglilinis nila. So pa-picture picture lang, paano lang ako dyan.